Kailangan natin tanggalin kasi kumakain na to ng fertilizer. So condemn lang tawag yan. So yung mga subwal na tutubo rito sa susunod, yun yung ating mga kinukuha. Hindi pa tayo naka-harvest kasi nga biyaya. So ganitong ano, tinatanggal natin to. So lahat yan totally tatanggalin natin yung mga ganito. Unang subwal niya. Malaki na yung subwal. Tatanggalin pa natin kasi ang purpose natin dyan mga kaagri, hindi muna tayo nagpapasunod ng subwal. Wala palagi kong sinasabi. Una talagang subwal ay tinatanggal natin. Sa pangalawang subwal na ako kukuha. Mga kaagri, magandang magandang umaga. So 4 na buwan na walang ulan. So may paulan-ulan man pero ambon lang. So ngayon binigyan tayo ng magandang ulan. Napakalakas ng ulan mga kaagri. So maraming nagtatanong kung paano natin i-recover yung ating mga pananim na galing sa init. So first step na ginagawa natin mga kaagri, or ginagawa ko mga kaagri ito. So ganito sitwasyon kasi mga kaagri, hindi natin to ginalaw noong 4 na buwan na walang ulan. Ambon-ambon lang. So hindi nakapunta sa lupa. Ang ginagawa lang natin doon, pag-i-spray ng pulyar. Ang sinusustain natin, pag-spray ng pulyar at saka yung pagdidilig lang talaga, hindi tayo nakapagbigay ng fertilizer o abono. So ngayon mga kaagri ay umulan na. So ito yung first move natin na ginagawa. So hindi basta-basta, kailangan din natin i-timing yung ating mga activity. So ang target kasi natin dito mga kaagri ito, kagaya nitong mga sikatuka at saka yung mga followers na hindi naman naaakma. So kailangan nating tanggalin yan para makapagbigay tayo ng abono later or bukas na umulan pangalawa. So ang importante, mahanda natin yung lupa. Kita mo naman yung damo, hinayaan natin yan noong panahon ng tag-init kasi yun yung nagiging tulong natin at saka yung sinasabi ko, pagkatubig at saka yung pag-i-spray ng pulyar. Kaya ito nakasustain ng 4 na buwan na walang ulan dito sa area na to. So yung area natin talaga na walang tubig ay talagang walang wala. So ngayon mga kaagri, ito yung unang gagawin ko. So importante, ayun, lapit mo rito. Importante talaga ay disinfect tayo and then yung mga natamaan ng sikatuka ay ating tatanggalin. So para tayo makapagbigay na naman ng fertilizer. So salamat, salamat sa ulan. Napakalaking tulong ng ulan. So ito, hindi na akma. So kailangan nating tanggalin kasi kumakain na to ng fertilizer. So condemn lang tawag yan. So yung mga subwal na tutubo rito sa susunod, yun yung ating mga kinukuha. Yun yung ating siniship. So sa ganitong stage, kasi bata pa yung ating lakatan, ay totally talaga tinanggal natin yan. So tinanggal natin yan and then kunin natin yung mga umabot na dahon doon sa kabila. So bago tayo magbigay ng abono. So ganito yung sitwasyon niya. So mamaya hapon o kinabukasan magbibigay tayo ng abono and then spray tayo ng foliar na naman at saka yung mga fungicide, insecticide para doon sa mga insekto. Kasi pagka bagong ulan mga kaagri galing sa init, ang daming mamumuong mga insekto. Totoo yan. At saka dapat malinis yung area para nung pag-spray mo lahat ay talagang ma-minimize mo na yung mga bagong ano. So kagaya ng sinasabi ko, pagkalipat, disinfect. So yun yung step natin na ginagawa sa tuwing umulan na. So ganitong sitwasyon. Or kahit na sa regular, ginagawa din natin. So ngayon kasi mag-aabono tayo, titingnan natin yon kung ano yung mga kailangan natin gawin. Kagaya nito, kailangan natin tanggalin yung mga may tama na dahon. So hindi natin ubusin. Importante makita natin na pwede na natin siyang applyan ng insecticide at saka fungicide at saka yung foliar. So yun, tuloy natin. Sa haba ng init, 4 na buwan, binigyan na naman tayo ngayon ng pag-asa para makarecover. So sa ulan pa lang, tuwang-tuwa na tayo doon. Hindi pa tayo nakaharvest kasi nga biyaya. So ganitong ano, tinatanggal natin to. So lahat yan totally tatanggalin natin yung mga ganito, unang subwal niya. Saka na tayo kukuha pagka dito malayo-layo na sa puno yung subwal. Saglit lang yan. Isang buwan, mayroon at mayroon na yan kasi mag-aabono tayo. So ito yung ano mga kaagri, ito yung sinasabi ko sa farming, hindi basta-basta ang farming kung hindi tayo kukuha ng mga idea sa mga ibang farmers. Kasi doon tayo matututo. So, hindi naman tayo eksperto mga kaagri, pero sinishare ko yung aking karanasan about dito sa paglalakatan or sa ano pa mga pananim. So minsan manghinayang ka kasi ganito oh. Ganito, manghinayang ka kasi yun, malaki na yung subwal. Tatanggalin pa natin kasi ang purpose natin dyan mga kaagri, hindi muna tayo nagpapasunod ng subwal. Wala palagi kong sinasabi. Una talagang subwal ay tinatanggal natin, sa pangalawang subwal na ako kukuha. So ibig sabihin ito, magsusubwal tong mga kinondim natin. So doon tayo kasi medyo malayo na sa puno. So doon na ako magpasunod ng isa kasi saglit lang naman to. Saglit lang yan, makapamili ka ng maganda. Kaysa pilitin mo tong kunin or iiwan, alanganin iiwan yan kasi magkasunod lang sila. So dapat may agwat. Pero sa ibang farmers naman mga kaagri, iba din naman yung diskarte nila, pasunod ka agad. So kanya-kanya, kanya-kanyang diskarte. Pero sa aking karanasan, nakasanayan ko na na ganun yung ating ginagawa. Kasi mas productive po yung subwal, mas dadami yung subwal pagka kinuha natin yung unang subwal. Yun. Sa mga nadi-discourage dahil dun sa init, ang dami nadi-discourage. So, ang panahon kasi mga kaagri ay hindi natin hawak. Hindi pwede yung panahon yung mag-a-adjust para sa atin. Tayo mismo yung mag-a-adjust. Kasi tayo naman binigyan ng kaisipan kung paano gawin yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na dito sa farming.
So, tiyagaan lang talaga mga kaagri. Kailangan nating unawain yung panahon, hindi tayo dapat ang unawain. Kasi pag na-discourage ka agad tayo mga kaagri, wala. Kasi yung panahon, paikot-ikot lang yan. Alam na natin na mangyayari yan. So kailangan natin paghandaan. So kahit may nangasunog tayo na area doon dahil talaga walang tubig. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano natin yun i-recover. Yan. Ganitong stage kasi, magbibigay talaga tayo ng abono. Kaya tayo talaga, nililinis muna natin lahat. Pati yung subwal, tinatanggal natin lahat. So may mga area naman tayo na pinagkukunan natin ng subwal doon sa mga nagpapaship sa atin. May area talaga doon para doon. Ito kasi bagong area, hindi muna natin kukunin yung subwal. Kinukundi muna natin. Kasi mas marami pa tayong mapoproduce pagdating ng panahon. So, tamang alaga lang talaga. So medyo may epekto talaga nung panahon ng init. 4 na buwan ba naman may epekto, pero dahil nga doon sa pagdidilig at sa kapag-spray natin ng pulyar, ito yung nagiging resulta. Kita mo na. Napakaganda natin na nung nalinis natin, tanggalan natin ng subuan. Yan. Yan o, mga subuan. Tanggalin talaga natin yung unang subuan. So kundim lang yan, wag lang natin buwalin. Kasi hindi pwedeng buwalin yan, mas lalo siyang masasaktan. Tanggalin lang natin yung may mga tama para nang sa ganun hindi siya kakalat. So panahon ng pagbangon to mga kaagri. Biniyayaan na tayo ng ulan, napakalakas kahapon. Yan. So babawi tayo. So yun. Yun yung mga ginagawa ko mga kaagri. So spray na naman tayo bukas. Bukas ng umaga, foliar, fungicide at saka insecticide. Pagkatapos ng linis na to, and then lipat tayo sa kabilang area. Hindi rin ganun mga kaagri. Depende din yun sa sitwasyon, sa stage ng iyong pananim kung ano yung activity na gagawin. Doon sa mga malalaki na nagbubunga, iba din yung ating gagawin kasi magkaiba sila ng stage. Magkaiba din yung mga binibigay natin ng fertilizer, magkaiba din yung mga fungicide, insecticide at saka yung foliar ay maintain na yun. So maintain na yung foliar natin, yung ating ginagamit na Ga Fast Grow. So hindi na tayo mawalay doon kasi doon nagiging hiyang tayo, nagiging tulong sa atin yung foliar na yon nung dumaan yung sobrang init. So ngayon ito, medyo may epekto pero madali na lang siyang i-recover.
So yun mga kaagri, at sana huwag tayo ma-discourage sa mga panahon tag-init, tag-ulan, may paraan. Nasa atin yung kung paano natin siya gamitin. So nakakalat lang dyan, marami tayong mga kaibigan dyan na nagtuturo or nagsishare ng kanilang mga kaalaman. So maraming maraming salamat, laban lang, nakasurvive tayo sa tag-init, labanan natin yung mga susunod pa na mga panahon. Mabuhay tayo mga farmers.